Mhavyz Tutorial. Today's tutorial ang pag-uusapan natin ay saan mo nga ba makikita yung mga commission na pumapasok sa'yo at saan mo nga ba makikita yung withdrawal history mo. Yung mga na-withdraw mo na, kung kailan mo siya withdraw, kung magkano yung na-withdraw mo, and yung mga commission at kung anong product yung mga commission na na-settled na sa'yo. So, anong unang gagawin natin ay papasok tayo sa ating TikTok shop. So, syempre pagpasok natin sa ating TikTok shop, ayan, no? Uh, dito na tayo sa ating TikTok shop. Ang pupuntahan natin, itong ating TikTok shop. Syempre, ayan. Papasok tayo sa ating TikTok shop dyan sa may arrow. I-click lang natin yan. So, pag na-click natin yan, automatic makikita na natin dito yung sales natin, yung item sold, and yung orders for today's orders. Ayan yung mga orders natin. Umaga pa may order na tayo. So, ngayon ang gagawin natin, pupunta tayo dito sa earnings. Pasukin natin yung earnings. Then, dito sa loob ng earnings, makikita mo, ayan, available balance ko and Uh, ready to withdraw na siya ay one thousand four hundred thirty-five. Ayan, so pag pinindot ko yung withdraw na yan, mawi-withdraw na natin siya. Pero hindi natin muna siya pipindutin kasi yung tutorial natin ay paano makita ang commission at saka yung uh, withdrawal history. So ang gagawin natin ay i-click natin itong arrow na to na nasa tabi ng ating peso sign. Ayan yung earnings natin. Pag-click natin yan, then mapapasok tayo dito. Wait lang natin ng konti at loading. Ayan. So dito makikita mo from September From September to December seven, ayan, ito yung commission, na daily commission na pumapasok at ito yung withdrawal. So, dito sa daily commission, mapapansin ninyo, meron na akong pumasok na yung commission ko in December seven. Meron akong isang items na ang commission niya is seventeen pesos. Dalawang items na nabenta ko, na nasettled na, ay binigay na ni seller yung aking commission ay dalawang items. Sa iisang seller to ha. Etong December seven na to, mapapansin ninyo, ang dami niyang December seven, di ba? So, yung December seven na yan, and dito sa side niya dito, kung makikita ninyo, one item siya, two items, one item, two items, three items. Yan, and dito, dito, ito sa baba, one hundred fifty-six, twenty-one items yung nasettled. Ibig sabihin, na i-deliver na and si seller binigay na sa akin yung commission ko. Itong seller na to, itong shop na to, eh, twenty-one items yung naitinda ko sa kanila na product. Yun yung ibig sabihin nun. So, ngayon December seven, kung mapapansin ninyo, ang dami kong December seven. So, one, bilangin natin ha. Bilangin natin para mas magets. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So, nine na seller or nine na store yung pinagmulan ng commission ko ngayon, araw na to. So, ganun siya guys, no? So, yan, makikita nyo ngayon kung pipindutin naman natin itong sample, itong twenty-one items na to. Kung i-click natin yung twenty-one items na yun, one hundred fifty-six yung kinita ko sa kanya. And December seven, then titignan natin kung anong product yung nasa loob nito, no? Yung seller. So, dito makikita natin, ayan. So, yan siya. Etong, etong product na to, etong seller na to ay, ayan. So, yan yung pinagmulan niya. Okay, guys? Ayan yung mga na-settled na ngayon. Kung mapapansin ninyo, ayan yung mga product and uh, shop na napagbentahan natin. Then, pag in-scroll down natin yan, makikita natin December six, ayan yung mga pumasok sa akin na commission. And December five, daily yan. So, December five, yan yung mga pumasok. Ngayon, dito sa withdrawal, pag kinlik naman natin itong withdrawal, ang makikita naman natin dyan sa loob ng withdrawal ay yung ating withdrawal history. Kung mapapansin niyo, scroll up natin. From November two, ayan, November four, marami pa yan kasi nag-start ako October eh. So, dito lang tayo. November four, ayan, kung mapapansin nyo dito, November four, naka-withdraw na tayo ng two hundred thirty-one. November five, nag-withdraw ako ng two hundred ninety. November seven, one thousand two hundred twenty-two. November eight, four hundred thirty-three. So, dito, dito guys, naka-attach dito yung date, yung time, at kung magkano yung winidraw mo that time. Yung day na yon, kung magkano yung winidraw mo at yung time niya nandoon din. So, dito mo makikita yung iyong withdrawal history. So, sana guys may naitulong ako. And sa susunod, ang pag-tutorial naman natin is pa, paano natin i-withdraw or paano mag-add ng ating primary account or yung pagpapasukan ng ating uh, kinita or commission or earnings sa ating TikTok shop. And paano ka magkaroon ng TikTok shop? Kailangan meron ka muna requirements na one thousand followers, then mag-apply ka kay TikTok para maging affiliator ka ni TikTok. So, ganun lang kadali guys. And para sa mga iba pang tutorial or iba pang idea, subscribe na po kung di pa nakasubscribe. Then meron tayong playlist dyan about TikTok affiliate. So, panoorin nyo lang at marami kayong makukuha idea doon. So, sana may naitulong ako. That's all for today's guys. Thank you and God bless.